Sa mga lugar kung saan ang buhay at kamatayan ay laging magkatabi, may mga kwentong hindi maipaliwanag. Sa mga ospital, hindi lang sakit ang pinupuntirya ng mga tao. Minsan, may mga presensya rin na tila naiwang nakatali sa kanilang nakaraan. Ito ang mga kwento ng dilim sa mga pasilyo ng malamig na dampi sa likod ng leeg at ng mga kaluluwang hindi matahimik. Samahan ninyo ako sa paglalakbay sa ospital na puno ng misteryo, kung saan ang bawat anino ay may kwento at ang bawat boses ay hindi mo tiyak kung sa tao o sa multo nagmumula. Ito ang kababalaghan sa ospital, mga tunay na kwentong nagpatayo ng balahibo ng mga nurse, doktor, at janitor na minsang naglakas loob na sumilip sa dilim. Kung gusto ninyo ng mas marami pang ganitong kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa bagong uploads. Tara na't simulan ang kwento. Ang multo sa gabi. May isang ospital sa gitna ng probinsya na kilala hindi lang dahil sa mahusay na serbisyo, kung hindi dahil sa mga kwento ng kababalaghan na bumabalot dito. Isa itong lumang gusali na itinayo noong panahon pa ng mga Amerikano. Sa tagal ng panahon, marami na ang nasaksihan ng ospital na ito. Mga trahedya, tagumpay, at misteryong hindi maipaliwanag. Si Clara, ang nurse sa gabi. Si Clara ay isang baguhang nurse na na-assign sa night shift. Tahimik at masipag siya, pero hindi niya maiaalis ang kaba sa tuwing papasok siya sa ospital tuwing gabi. Minsan, may narinig siya na kwento mula sa kanyang mga kasamahan. May multo raw ng isang babaeng pasyente na gumagala sa ikatlong palapag, sa silid 316. Ayon sa kwento, ito raw ay isang pasyenteng namatay habang inooperahan noong dekada 80. Ngunit hindi natanggap ang kanyang sinapit. Hanggang sa ngayon, nagpapakita siya sa mga staff na naka-duty tuwing madaling araw. Isang gabi, habang nag-round si Clara, napansin niyang tila mas malamig sa karaniwan ang paligid, kahit hindi naman bukas ang aircon. Sa kanyang paglalakad, nakarinig siya ng mga kaluskos mula sa dulo ng pasilyo. Tumingin siya, ngunit wala siyang nakita. Pilit niyang inisip na baka isa lang ito sa mga pasyente o kapwa staff. Ngunit nang siya'y lumapit, isang anino ang dumaan sa harap niya.
Nang lingunin niya ito, nakita niya ang isang babaeng nakasuot ng puting damit na para bang pasyente. Ang babae ay nakatalikod at tahimik na naglalakad papunta sa room 316. Sinundan ni Clara ang babae. Ngunit pagdating niya sa pintuan, wala siyang naabutan. Ang kwarto ay wala ring tao at nakalock. Binalewala niya ito at inisip na baka pagod lang siya. Ngunit kinabukasan, nalaman niyang walang naka-assign na pasyente sa silid na iyon noong gabing iyon. Ang janitor na si Mang Rudy. Si Mang Rudy ay matagal nang nagtatrabaho sa ospital bilang janitor. Kilala siya bilang matapang at hindi madaling masindak. Ngunit isang gabi, habang naglilinis siya ng basement, isang lugar na bihirang puntahan ng mga tao, may naramdaman siyang kakaiba. Habang nililinis niya ang lumang storage room, may narinig siyang isang mahinang boses na tila may umiiyak. Una'y inakala niyang isa itong pasyente o staff na nagtatago, kaya hinanap niya ang pinagmumulan ng tunog. Nang buksan niya ang isa sa mga lumang kabinet, isang malamig na hangin ang dumaan sa kanya, at ang iyak ay biglang tumigil. Subalit bago pa siya makalabas, nakita niyang gumalaw ang mga nakasabit nilang lumang uniform ng mga doktor kahit walang hangin. Biglang may bumulong sa kanyang tenga. "Bakit mo ko iniwan?" Napaluhod si Mang Rudy sa takot at agad tumakbo palabas ng basement. Simula noon, iniiwasan na niya ang lugar na iyon kahit anong mangyari. Ang operating room. Ang operating room ng ospital ang pinaka nakakatakot para sa karamihan ng staff. Marami ang naniniwala na ang lugar na ito ay puno ng negatibong enerhiya dahil sa dami ng taong namatay dito. Isang doktor, si Dr. Reyes, ang minsan nagkwento tungkol sa kanyang karanasan. Habang nag-oopera siya ng isang pasyente kasama ang kanyang team, napansin niyang may isang nurse na hindi niya kilala ang pumasok sa silid.
Nakasuot ito ng lumang uniform na hindi na ginagamit sa ospital. Tahimik lang itong tumayo sa isang sulok at parang naghihintay ng utos. "Ikaw, tulungan mo kami dito," sabi ni Dr. Reyes habang abala sa pag-oopera. Ngunit imbes na lumapit, biglang nagwala ang nurse. Nagkatinginan ang mga kasamahan niya at walang nakapansin na may ibang tao sa loob ng operating room. Matapos ang operasyon, napagtanto nilang ang inakala nilang nurse ay matagal nang namatay sa parehong silid noong dekada 60. Ang elevator. Ang elevator sa ospital na ito ay isa pang misteryoso. May pagkakataon na bigla itong hihinto sa ikalimang palapag kahit walang pindot dito. Ayon sa kwento, ang ikalimang palapag ay hindi na ginagamit dahil nasira ito sa sunog maraming taon na ang nakalipas. Isang gabing madilim at maulan, si Clara ay sumakay sa elevator para bumaba muli sa ikaapat na palapag. Habang bumababa, bigla itong huminto sa ikalima. Bumukas ang pinto at sa kabila ng dilim, may nakita siyang silweta ng isang taong nakatayo. Nagtanong si Clara, "May kailangan po kayo?" Ngunit hindi sumagot ang silweta. Sa halip, ito ay dahan-dahang lumapit. Kaya agad niyang pinindot ang close button. Saktong pagsara ng pinto, naramdaman niya ang malamig na dampi ng hangin sa kanyang batok. Pagdating niya sa ground floor, nakita siya ng kanyang supervisor na nanginginig at halos hindi makapagsalita. Ito ang mga kwento ng ospital.